Nagtapos nga tayo sa part 1 ng ating video, na kung saan itong si Yujiro Hanma ay nag-activate ng Demon Back. So ngayon nga let's continue the part 1. At syempre kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag mo kalimutan click ang subscribe button kung gusto mo ng mga Baki content katulad nito. At huwag mo na din kalimutan e-like ang ating video, maraming salamat.
想像上のカマキリだと。
Matapos nga ang activation ng Demon Back ni Yujiro Hanma na ikinagulat ni Baki. Lumapit si Baki dito at binigyan niya ng isang pinakamabilis na suntok na kung saan muntikan ng ma-outbalance dito si Yujiro habang naka-Demon Back ito. Pero mabilis naman agad natukod ang kanyang isang paa at bigla naman itong hinawakan si Baki ng mahigpit na halos mapaiyak nga dito si Baki sa sakit. At nang sisipa ulit si Baki, hinarang ni Yujiro ang mismong paa ni Baki sa mismong mukha niya at pinaikot ng napakabilis nga itong si Baki. At binigyan ng isang malakas na sipa at sinundan pa ng isang uppercut kick na kung saan talagang lipad si Baki sa lakas ng sipa ni Yujiro Hanma. Pero patuloy pa din si Yujiro sa pag-atake. Hindi naman lingid sa kaalaman natin na naka-demon activation nga dito si Yujiro Hanma. At binigyan niya ulit ng isang malakas na suntok si Baki sa sikmura na halos mamalipot ito sa sakit. Pero tumayo naman agad si Baki at sa pagtayo nga nito binalik lang sa kanya yung ginawa niyang mabilis na suntok at dito nga bulagta na naman si Baki. Pero patuloy pa din ang pagtayo ni Baki sa laban, nang makatayo nga ito binigyan siya ng isang slow-mo na suntok ni Yujiro. Ang akala ni Baki ay mahina lang ang suntok na yun pero na-counter naman niya ito agad ng mabilis na sipa. At sa pagkakataon na yun sinubmission niya nga dito si Yujiro Hanma. Habang nakasubmission si Yujiro nagulat naman si Baki nang biglang suntukin ni Yujiro ang sahig na kung saan tinamaan na naman sa sikmura si Baki. Grabe mga kaibigan, sa sobrang sakit halos napaihi na si Baki sa kanyang pantalon. Pero patuloy pa din si Baki sa pag-atake kahit na napaihi na ito sa pantalon niya. At nagpakawala pa nga ng dalawang combo si Baki pero ni isa walang tumama man lang dito. At nag-counter naman agad si Yujiro ng malakas na sipa na ikinalipad ni Baki ng malayo. At habang nakaupo nga itong si Baki binigyan na naman ng isang malakas na suntok si Baki at tumilapon na naman ito sa isang sasakyan, pero hindi pa dito nakontento si Yujiro, sinundan agad ito ng malalakas na suntok at sunod-sunod pa. Grabe mga kaibigan, kawawa talaga si Baki dito at halos mapaihi na siya ng madami sa sobrang sakit. Ikaw ba naman bugbugin ng napakatindi, mapapaihi ka talaga sa sakit. At dito nga bulagta na naman si Baki. Pero this time bigla nag-activate yung kanyang endorphins ni Baki during laban nilang dalawa. Hindi naman lingid sa kaalaman natin si Baki Hanma lang ang may teknik na endorphins sa Baki series. At ewan ko mga kaibigan kung pati yung demon back ni Baki dito ay nag-activate. Kasi kung titignan natin naka-form ng demon yung likod ni Baki during activation ng endorphins.
So kung palagay natin nag-activate nga din ang Demon Back ni Baki. Ang magiging laban ni Baki ay Endorphins and Demon Back ang gagamitin nito during laban nilang dalawa. At nang pagtayo ni Baki biglang ang nagpakita dito yung kanyang lolo na si Yuichiro Hanma. At ikinagulat nga ito ni Ogre sa pagpapakita ng kanyang ama at sinabihan pa siya nito na bakit daw nahihirapan ito makipaglaban sa isang bata. At sinabihan din nito si Baki na make sure na ipapanalo nito ang laban. Bago pa man mawala ang lolo ni Baki, nagsalita ito na mag-subscribe muna daw kayo sa mga nanunood ngayon. Dahil nga nakita ni Yujiro ang kanyang ama, nagpakita naman ito ng gilas. Gumamit ito ng dress technique na kung saan technique ito ng kanyang ama at ginamit niya nga ito kay Baki. Sa mga hindi pa nga pala nakakaalam ng dress technique, eto yung iwawasiwas ka habang hawak ka nito sa paa at technique nga ito ni Yuichiro Hanma. Nang mahawakan nga ni Yujiro si Baki sa paa, sinimulan niya nga ito iwas-iwas sa ere. Kumbaga ginawa niya itong human chaco. Paulit-ulit nga niya binabalibag si Baki dito. Napakagrabe mga kaibigan, kung normal na tao lang si Baki sa laban nila malamang durog-durog na ang katawan ni Baki dito. Since, palagay ko mga kaibigan naka-endorphins plus demon back si Baki during laban nila kaya nakakatagal si Baki sa dress technique ni Yujiro. At nang tumigil nga si Yujiro sa pagwas-iwas kay Baki, halos parang walang nangyari kay Baki dito, at ikinagulat nga ito ni Yujiro Hanma. Ang matindi pa dito mga kaibigan, inabutan ni Baki ng isang pyesa ng sasakyan si Yujiro, at eto ngang pyesa ng sasakyan ay hugis robot ito. Grabe din si Baki kasi napakabilis ng pagbalibag sa kanya ng kanyang ama, nakuha pa niya mag-assemble ng robot sa maikling panahon. At mabilis naman kaagad nakalayo si Baki at sinundan niya ng isang mabilis na sipa sa mukha si Yujiro at kasunod ang malakas na suntok. At dito nga lumipad ng napakalayo si Yujiro Hanma pero hindi pa din nagpatihil sa atake si Baki, sinundan agad niya ito ng isang malakas na sipa sa leeg. At sunod-sunod na combo at ang pinaka-trademark kick ni Baki na sipa sa bayag, at di pa nakontento sinipa pa niya ito sa muka. At hinamon nga niya ito na lumapit sa kanya, at nang sisipa na si Yujiro kinounter agad ito ni Baki ng mabilis na sipa sa binti at malakas na sipa sa mukha na kung saan in the very first time napahiga si Yujiro sa sahig. Pero mabilis naman agad tumayo si Yujiro dito. Nang walang ilang saglit parang nag-ultra instinct nga itong si Baki. At binigyan ng isang napakalakas na suntok sa sikmura si Yujiro Hanma. Bale parang ang teknik ni Baki dito endorphins plus demon back plus ultra instinct ni Son Goku. Medyo desperado na si Yujiro Hanma dito. Sumugod ito ng napakalakas na atake pero iniwasan lang ito ni Baki. Pati yung napakalakas na suntok ni Yujiro sinalag lang ni Baki ng isang daliri lang niya, baka Son Goku yarn. Nang bumaliktad nga si Yujiro sumipa naman ito ng malakas pero nasalag ito ni Baki. At nag-counter naman agad ng mabilis na sipa si Baki na umabot sa buhok ni Yujiro at hinayla ni Baki yung buhok ni Yujiro gamit ang paa nito pababa. Pero hindi din nagpagtalo si Yujiro, sumipa din ito pero nailagan lang ito ni Baki. At hinawakan nga ni Baki ang paa at sabay silang naglapag ng malakas na suntok na kung saan parehas silang tinamaan sa muka.
Pero talagang ayaw magpatalo ni Yujiro, nagland ng malakas na suntok kay Baki at bulagta naman si Baki dito. Pero talagang galit na galit si Baki. Pinagko-combo niya si Yujiro Hanma. Pero halos nagpapalitan pa din sila ng mga suntok, halos sumasabay na si Baki sa pakikipaglaban kay Yujiro at masayang masaya pa silang dalawa. Halos lahat ng mga suntok nila parehas tumatama sa kanilang muka at katawan, nang walang isang saglit bigla niyakap ni Yujiro si Baki na kung saan bulagta si Baki sa laban. At dito nga natapos ang mainit nilang labanan. Grabe nabitin ako mga kaibigan sa ganda ng laban nilang dalawa. Ito na kasi yung pinakahuling laban ni Baki kay Yujiro Hanma. Looking forward kasi sa manga series wala na silang highlights fights. Kayo mga kaibigan, ano masasabi niyo sa naging laban nilang dalawa? Para sakin kasi personally medyo bitin ako, kayo ba? At syempre for this video, kung nagustuhan mo ito pwede ba ko makahingi ng isang like dyan at syempre wag mo na din kalimutan mag-subscribe sa channel natin. See you in the next video mga kaibigan. Maraming salamat.